At syempre, magpa-party na kami. Kunyari, hindi scripted. Ayan o, sumayaw-sayaw. Tinuturo ni Happy Friend yung camera. Ayan o. Tapos may sumali. Sino? Sino yan? Tayo. Tapos dito may nakita kong tsaka. Sabi niya, nahihilo na daw siya. Sabi niya, ayaw niya na. Ayaw, nahihilo daw siya. Sabi ko, bakit? Go mo na yan. Tapos inalok siya ng alak. Sabi niya, ayaw niya. Ayaw niya daw talaga. Pero, meron pala siyang iniinom dito. Di ba nakakatuwa? Tignan niyo guys.
Tanga na, tol. Congrats sa ano nyo, tol, ah.
Wala akong bling-bling, pero putang ina may dating. Yun ah.
Iba talaga ang tol.
Cut bars.
Li Lucy! Ay, Lu, Lu, Li Lucy's pala. Sorry, idol.
Lilusis.
Cash!
Yes, Lil Lucy's.
Tangina, cash! Saan, saan nga pala tayo pupunta, Cash?
Grand opening nga pala ng ano ng Auxiliary Bar and Lounge. Kaya kita ko tayo doon.
Turo mo, ituro mo. Saan, Arcel?
Ito. Yan, kaya kita ko tayo doon.
You know?
Siyempre, papu!
Yun, tayo nyo kami doon. Yun, pupunta na kami sa aming van. Kaya let's do this. Motherfucking let's go!
Knock, knock.
Ayan.
Ah, washing machine.
Washing machine mo.
Sino sumira ng washing machine?
Dati na yan, Dre.
<laughs> Dati na ba yan?
Putang inang joke yun ng putang pangit.
Wala akong maisip, idol eh.
Iba, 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 iba.
Wala na eh.
Wala na?
Wala na si Don. Baka may joke si Don.
Don, baka may joke ka.
Wala ako eh. Wala akong baon ngayon eh.
Wala kang baon ngayon? Bapauna ko kayo ng mga bara.
Yun o!
Yun na.
O, tinapay mga idol.
Salamat idol ah.
Ayun, bigay po.
Oo, oh, talaga.
Uy, food trip. Oh. Ano masasabi mo sa tinapay
Good trip yan.
Tinapay win.
nila?
Masarap, masarap. Number one.
Salamat, idol.
Panalo.
Number one, number one.
Love Radio.
Number one, kaya kumain ka na niyan.
Brad, may inaalok pala yung tropa natin na tinapay.
Tol.
Baka trip mo lang daw.
Ayoko nga eh. Tinitignan niya nga yung Dickies ko ngayon, tol eh.
Uy, tangina. Uy, gago.
Dikis.
Tangina pang Christmas party yan, pre, ah. Sinuot mo?
Siyempre, matik yan, tol.
Ano, angas mo?
Dikis walang taba.
You know, mouthpiece check.
You know.
Congrats! Oh, congrats!
Congrats, congrats.
At ito na guys, on the way na kami dito sa Auxiliary Bar and Lounge. Ayan na yun, nandito na pala kami sa Auxiliary Bar and Lounge. Tapos ayan, may nakasulat, don't just stare, eat it. Kaya kumain na muna ako neto ng cheese stick, di ba? At ito na guys, syempre, first bite muna, pulutan muna bago inom, di ba? Bago nomo, ayan ang sabi ni Happy Friend. Tapos ayan, susubo niya ulit. Tignan natin kung masasarapan ba talaga siya. Uy, grabe. Wow, ang sarap. Tapos dito guys, syempre dito yung mga bartender. Syempre, bar to, kaya magda-dancing-dancing muna si Happy Friend. Tapos ayan oh. Wow, teach me how to doggy, teach me, teach me, Baba Rory. Teach me how to doggy, and teach me how to doggy, di ba? At syempre, magpa-party na kami, kunyari hindi scripted. Ayan oh, sumayaw-sayaw kayo, kunyari ano lang, pero may video talaga, kaya magsumayaw-sayaw lang kayo dyan. Ayun, grabe talaga, mga bouncing people talaga. Tapos ayan, si Nelson Yellow talaga. Tapos ayan oh, grabe, sobrang saya ng araw na to. Hindi ko, hindi ko alam eh. Basta ang saya talaga, di ba? Nakakatuwa. Tapos ayan, tinuturo ni Happy Friend yung camera. Ayan oh. Tapos may sumali. Sino? Sino yan? Basta mag-party na lang tayo.
At dito guys, nandyan si Don Pagong, sabi niya, shot tayo. Tapos dito may nakita kong tsaka. Sabi niya, nahihilo na daw siya. Sabi niya, ayaw niya na, ayaw nahihilo daw siya. Sabi ko, bakit? Go mo na yan. Tapos inalok siya ng alak. Sabi niya, ayaw niya, ayaw niya daw talaga. Pero, meron pala siyang iniinom dito. Di ba nakakatuwa? At oo nga pala guys, pa-like and follow ng page nila. Ayan, ang Auxiliary Bar and Lounge. Kaya i-follow nyo na guys. At dito lang yan sila matatagpuan sa Corner Quirino Highway, Sarmiento, Novaliches, Bayan, Quezon City. Besides Bratz Burger. Pero pwede mo naman i-waze ang Sarmiento, Quezon City, N C R. Tapos ayun na yung bar. Pumunta ka na at mag-party. Kaya tara na mga copy friends ko. Let's go and bye-bye!